Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Alas nuwebe po ng umaga ngayon, Martes. Ah, ano na ba ngayon? September twenty-four. Magugulay ako ng kalabasa at saka malunggay. May natira kasing uh, konting prito ng daing na bangus. Ayan, o, sayang nito. Lalagyan ko ng gulay para makain. Kasi hindi na ito makakain. Ayaw na nila. Ngayon, maaga ako nag maaga ako magluto kasi dadalhin namin sa doktor yung isang aso namin. Kasi kagabi, pumunta ako dun sa kabilang bahay. Pumupunta kasi ako dun pag umaga lang, ganyan. Pag maglilinis ako ng umaga at magpapakain. Pagkatapos niyan, hindi na ako pumupunta dun. Pupunta ako kinabukasan naman. Kagabi, pagkain ng anak ko dito na lalaki, kasi doon siya nakatira, sabi niya, masakit daw yung tenga ni Snow pag nasasagi. Sabi ko, sige, pupunta ako doon kasi titingnan ko, sabi ko sa kanya. Tapos, pumunta ako doon. Nakita ko, meron umihi. Pero dalawa sila eh, na umihi doon banda sa lugar. Kasi di ba yung mga aso, pag may umihi dyan, meron din iihi. Yung parang kahit pakunti-kunti, ganon. Ah, nakita ko, dalawa yung umihi doon, si Cream O at saka si Oreo. Pagpunta ko doon, nakita ko meron buo na dugo. Tapos, parang ganito siya, oh. Ganito siya kalaki na, ano, na dugo. Tapos sabi ko sa anak ko, kung may napapansin siya na may umiihi ng dugo, kasi sabi ko, meron dugo dito, oh. May umihi dito, tapos meron dugo. Sabi ko, delikado kasi yan pag lumala, kailangan maagapan yan. Sabi ko kay, sa anak ko. Tapos sabi niya, hindi daw niya napapansin. Tapos kanina, ano, kanina, pagpakain ko, nakita ko na naman, meron na naman patak na dugo sa ihi. Pero malabnaw lang siya. Malabnaw lang siya. Eh, dalawa din yung umihi doon, si Cream O at saka si Oreo. Ang bala ko sana, dalhin ko yung si Cream O sa Banana Hills para maobserbahan. Ibig sabihin, pag may makita pa doon yung anak ko ng ihi na dugo, si Oreo na yun sigurado. Pag doon naman sa Banana Hills, maobserbahan ko si Cream O kung may kasamang dugo ang pag-ihi niya. Kaso kanina, habang naglilinis ako, nakalusot si Cream O. Nakaano siya, nakalusot siya. Nakapunta siya sa terrace, sa may harap ng bahay doon. Di kasi sila nagtatambay doon dahil maraming tambay, baka masubuan sila ng pagkain ba. Kaya di namin pinapatambay doon sa terrace. Ngayon, Ano nga na ito, pinabayaan ko lang siya kasi naisip ko na sigurado iihi ito. Kasi ganun yung mga aso eh. Pag makapunta sila sa isang lugar, parang iniihian nila yon. Umiihi sila doon. Ayun, nakita ko na umihi nga doon si Cream o nakita ko may dugo ang ihi niya. Kaya ngayon, maaga ako nagluluto. Alas nuwebe pa lang nagluto na ako. Kadalasan nagluluto ako mga ten thirty na. Maaga ako nagluto kasi dadalhin ko sa doktor. Ang bukas naman ng clinic doon sa dinadalhan ko sa kanila, alas diyes ng umaga. Alas otso bukas na sila kaso dumarating yung doktor mga alas diyes. Kaya mga alas diyes na kami pupunta doon kasi mainit din banda doon pagka umaga eh. Dahil na, doon nakaharap ang araw sa clinic nila pag umaga. Kaya ngayon, magluto muna ako. Pagkaluto nito, dadalhin ko na sa doktor yung aso. Kasi para maagapan ba, baka mamaya may ano na siya, problema na siya sa kidney kasi ganun eh. Pag umiihi ng dugo sa kidney ang problema niyan eh, di ba? Kadalasan ganyan eh. Di pa kasi ako naka-experience niya na yung aso namin umihi ng dugo. Ngayon pa lang. Kaya kagabi lang, kagabi ko lang nakita. Tapos ngayon namin dadalhin. Buti nakita agad kung sino yung may problema. Kaya ngayon, madaliin ko na ito na pagluto para makapunta na kami. Kasi baka mamaya pag uh, late na kami na makapunta doon, mahaba na yung pila. Baka mahaba na yung sa listahan. Kaya ito na. Lutuin muna natin to. May sinaing na kami kasi kagabi nagsaing ako, di naman nagalaw dahil ang kinain nila yung lumang kanin. Ito na yung ating kalabasa, malambot na oh. Medyo malambot na. Na ng usok. Ilagay na natin yung ating malunggay. Madalian na to. Alam nyo ba yung kawali namin? Hindi ko pa to pinanganak si Rhea. <laughs> Nanghihinayang ako itapon kasi gustong gusto ko dito magluto ng ano, ng biko, ganon. At saka yung pag nagpa-fried chicken, maganda kasi lutuan yung ganito pag madamihan. Ayan nga, oh, may mga itim-itim na sa ano, mahirap siya na tanggalin.
Pero dito pa rin ako nagluluto. Ilagay ko na rin yung ating kakanggata. May sabaw siya. Ito, yung gulay ito na may sabaw. Yan, yung hindi siya pinatuyo. Ito na yung ating gulay. Luto na to. Durog na nga yung ating kalabasa. Ayan po. Eto, andito na kami sa vet. Sabi ng doktor, maaari daw na nagkaroon ng leptospirosis kasi kung nakapatay daw ng daga, kung nakatikim ng ihi ng daga, o kaya daw uh, meron siyang kidney stone, o kaya daw may problema sa uh, atay, ganon. Pero binigyan kami ng tatlong klaseng gamot. Bale, isang antibiotic at saka yung parang sambong din siya at saka ano siya, food supplement na pangpatibay ng kanyang atay. At ito na yung pinapagawa naming kwarto ni Rhea. Nakagawa ng bed frame. Ito yon. Bali, king size siya. Tapos ito yung magiging cabinet nila. Ayan, itong dito, para kay Rhea ito, yung tatlong, ano to, tatlong division ba to? Kay Rhea yan, hangiran daw niya sa baba, at saka sa taas, dito daw sa maliit na hangiran yung mga uniform niya, at saka ito yung mga nakatupi niya. Dito naman sa kabila, para ito sa pamangkin ko. Meron din itong hangiran at saka yung mga nakatupi din sa baba. Ayan na po yung update ng aming pinapagawang kwarto. Malapit na tumatapos. Next week tapos na siguro to.